Welcome to my channel.
Ate Rose Bicolana Channel.
Ang mga guho ng Cagsawa, minsang binaybay rin bilang Cagsawa o Cagsawa, Ingles, Cagsawa Ruins, ay mga labi ng simbahan ng Cagsawa, isang simbahang Pransiskano noong ikalabing-anim na dantaon. Matatagpuan ito sa Barangay Busay, Daraga sa lalawigan ng Albay, Kabikulan, Pilipinas. Bahagi ito ng liwasang Cagsawa, at kapuwang pinoprotekta at pinapanatili ito ng pamahalaang bayan ng Daraga at ng Pambansang Museo ng Pilipinas. Ito ang isa sa mga pangunahing destinasyong panturismo sa buong Kabikulan. Kinilala ito ng I T B Berlin o International Tourismus Börse Berlin, isa sa pangunahing mga exhibit ng paglalakbay sa mundo na nakabase sa Berlin, bilang isa sa mga bibisitahing lugar sa Asya. Ang tanging natira lamang sa simbahan ng Cagsawa ay ang kampanang tore nito.